Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Nobyembre dalawampu't lima. Lucas, Kabanata dalawampu't isa, bersikulo isa hanggang apat. Tumingin si Jesus at nakita niya ang mayayamang naghuhulog ng kanilang mga handog sa lalagyan ng handog sa templo. Nakita rin niya ang isang mahirap na balo na naghulog ng dalawang barya na tanso. Sinabi niya, sinasabi ko sa inyo ang katotohanan. Ang mahirap na balong ito ay naghulog ng higit kaysa sa kanilang lahat, sapagkat ang lahat ng ito ay nagbigay ng kanilang mga handog mula sa kanilang kasagas- kasaganahan. Ngunit siya, uh, ngunit siya, sa kabila ng kanyang kahirapan, ay ibinigay ang lahat ng mayroon siya upang mabuhay. Paano natin maiaangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Kalidad ng pagbibigay, hindi dami. Maging mapagbigay ayon sa ating kakayahan, kahit maliit. Hindi ang halaga ang mahalaga, kundi ang puso sa likod ng pagbibigay. Pag-unawa sa tunay na, sak- na sakripisyo. Isaalang-alang kung ano ang talagang mahalaga sa atin at kung paano natin ito maibabahagi sa iba. Pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay. Kilalanin at pahalagahan ang mga maliliit na kontribusyon ng iba, lalo na ang mga nagmumula sa taus-pusong intensyon. Pagiging mapagkumbaba. Iwasan ang pagmamalaki sa ating mga ginagawa o ibinigay. Sa halip, magbigay ng tahimik at walang pagyayabang. Pag-unawa sa iba. Pag-isipan kung paano tayo makakatulong sa iba kahit na tayo mismo ay may mga pangangailangan. Pagtitiwala sa Diyos. Magkaroon ng tiwala na ang Diyos ang magbibigay ng ating mga pangangailangan kahit tayo ay nagbibigay. Paghahanap ng tunay na kayamanan. Bigyang halaga ang espiritual na kayamanan higit sa material na bagay. Pagiging matapat at maliit. Maging tapat at, at mapagkakatiwalaan sa maliliit na bagay dahil ito ay nagpapakita ng ating karakter.
Pagtatasa ng ating mga prioridad. Regular na suriin ang ating mga gastusin at paggamit ng oras upang matiyak na ito ay nakahanay sa ating mga pinahahalagahan. Pagkakaroon ng pusong mapagbigay. Paunlarin ang ugaling laging handang tumulong at magbigay, hindi lamang sa pera kundi pati rin sa oras, talento at iba pang resources.